Guys, nasa heaven na ba kami?
Uy, loko-loko to.
Ayun oh. Ang clouds oh. Grabe. Anong, anong lugar to?
Sa ano po ganyan nag-hazard?
Ano, anong lugar to?
Laking araw, oh. Ah, Nabua.
Erwin.
Ano ba? Kita bang araw? Ay, hindi makita.
Yeah.
Sa ano pa ganyang ano na hazard na?
Lab.
Hazard. May ilaw man tayo dyan sa harapan.
Lagi man
Ah, may ilaw ba?
Lagi nakailaw yan.
nakailaw yan.
Naka-automatic, ano niyan?
<laughs> Matik yan.
Matic yan.
Wow, guys. Kita mo yan?
Very foggy.
Oh.
Kaya mo yung araw, hindi makalusot yung ano, yung liwanag niya.
Pagi. Pag dadaan ka dito, hindi ka makakalanding. Zero visibility. Kailangan i-clear mo muna yan.
Paikot-ikot ka lang muna.
Ikot-ikot ka muna sa taas para mahanginan. Grabe guys, oh. Oh, kabayan ng Nabua.
Kami nga nung nasa Brisbane pa kami, Rachel.
Ito. Papunta guys kami sa kuan, sa Cagsawa para masilayan natin yung ating pinagmamalaking Mayon Volcano.
Ay, naku, oh my Diyos ko, early morning, wala kang makita. Kaya ang lights ay mga naka-on.
Sana magpakita sa amin. So, yun, hanggang dito na lang at maraming salamat.